With an amusing high-voltage performance, give it up for Antonio Alejano, or simply Tony.
Let's work in!
Tony! Kung ano man yan, Kuya Tony, penge ako! Woo! <laughs> Woo! Mister Fu, what do you think?
Ano nangyari? <laughs>
<laughs>
Paki-explain. Aminin ko ha, nagbabadya, ibabas ko na ito, pero parang, sige, parang na-entertain <laughs> ako. Ewan ko, parang napunta ako sa ibang dimension, kuya. In fairness kasi, nakaka-relate kami dun sa awitin mo. Akala ko nga na nakaganong ka, hindi ka nadidilat ever. Akala ko, ay tapos na, ang tagal mo nakaganon, oh. Pero natuwa naman ako kasi nag-enjoy ka. Maganda yung kinanta mo kasi nakarelate kami. So nag-enjoy na rin kami. Akala ko nga magma-Michael Jackson ka eh. Pero sige, go! Wala akong masabi.
Thank You, Mister Fu. <laughs> Congressman Lucy, ano yung panukala sa nangyari?
Nalilito talaga ako, Ryan. Hindi ko alam kung seryoso siya o nagpapatawa siya. <laughs> Ah, naalala ko si ano, naalala ko yung My Happy Childhood kasi pinapanood ko yan every afternoon, Voltes five. Yun ba talaga yung lyrics o gawa-gawa mo lang yun?
Yun po talaga.
Yun, yun po talaga. O, tinan mo, iba-iba siya, iba-iba siyang anyo, iba-iba yung, iba, magsalita, hindi, hindi, magsalita ka nga. <laughs> Parang bawat movement mo, Kuya Tony, iba-iba. Parang, dito, akala ko magkakarate ka. Tapos bigla kang kakanta. Nung kumanta ka, iba yung boses mo, pero nung sinagot mo ako, iba rin. Nalilito talaga ako. Pero na-enjoy ko yung performance, performance mo. Hindi ko alam kung uh, maka-classify siya as a talent, pero sa entertainment value, na- napatawa mo ako. So masaya na ako.
Maraming salamat po.
Thank you, Lucy. <laughs> Tuesday.
Mang Antonio, hindi ko po alam kung ano pong kumubabaw sa inyo na espiritu, pero kung ano man po yan, hawahan niyo po kami dahil napakasaya ko po ngayon. Boga-boga! Ang galing! Mantakin mo ang inawit mo ay isang awitin ng isang babae na Japanese balladeer, pero naabot mo, mataas yan, yung Voltes five. Sinabayan mo pa ng mga galaw mong parang tumatai chi na, na karate, na ewan. So talagang yung production value niya napakataas, kuya. Pero yung, yung integridad at yung ano, hindi ko po alam kung saan ko siya ilalagay, no? Kung anong punto sa ibibigay ko. Kung anong technical na naganap, wala na po tayo. Wala na. Nas, ito yung bara, nandito ka, tapos <coughs> ewan ko kung ano na nangyari pagkatapos. Wala pong salita na pwedeng sabihin at itumbas sa ipinakita niyo po sa amin. Ito pong ginawa ninyo ang solusyon sa gutom ng buong daigdig. Kayo po ang uh, dahilan kung bakit po kami nandito sa trabaho na ito. Ang mga taong kagaya ninyo na buong pusong umaharap sa kagaya namin at binibigay ang lahat ng kaya nilang gawin, ang dahilan kung bakit merong palabas na ito. Kahit sino, pwede. Lahat ng Pinoy talentado, go!
Maraming salamat.
Thank you, Tuesday. Direk Joey, what can you say?
Alam mo, hindi nila naiintindihan. Yun ang problema, Mang Tony, hindi nila naiintindihan. Ang gabing ito ay nagsimula sa tunog ng violin. Sinundan sa sentimental na awitin. Pagkatapos may dalawang, yeah, may, no, may dalawang pilit na binabali ang sarili at susunog ng sarili. Tapos may sumayaw sa bubog. Tapos may isang umawit na paslit. Pero nung kayo ay sumampa sa entabladong yan, ang sabi ko sa aking sarili, tama na.
Itigil ang palatuntunang ito dahil nahanap na ang ultimate talentado.
<laughs>
Tama na. Wala nang, wala nang puntong ipagpatuloy ang palatuntunang ito dahil nandiyan na kayo. Mang Tony, nakahanap na ng katapat si Charice.
Thank you very much, Direk Joey. Kuya Tony, thank you very much for your performance. <laughs>
Pwede ba maging Hall of Famer ng isa pa lang ang panalo?
Tapos na, no?
Bigay natin agad. Agad.
Tama na, tigil ang show na ito.
Kala ko mag-walk out si Direk.
Wala na, lokohan na to, lokohan.